Tama kayo lahat. Ano kaya sagot doon? Imustra lang, imustra. Imustra. Peace, mayroong peace, mayroong heart. Ano kaya? Ilan ang heart? Ilan ang peace? Okay, ang sagot ay, ano ang sagot? Heart. Pa-heart ang sagot. Okay, ilan ang, ilan nga yung sumagot ng papis kanina? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Sa number one, sa unang bilang, ang sumagot ng mali ay pito. Okay, pito yung mali, mali yung sagot. Ano? Okay, sa ikalawang bilang naman. Ano, ah, ikatlong pangkat, maaari niyo babasahin na ikalawang bilang?
Ng dolyar sa pag-uwi ni Andres mula sa Amerika.
Ah, tama lahat ulit. Ikatlong pangkat. Ano daw yung uh, ikaapat na bilang?
Ahas siya sa grupong ilan.
Ah, sa, sa grupong iyan. Ano kaya pahayag yun? Saan siya pumapasok? Imustra nga. May thumbs down, may ano ba yun? Thumbs down, good job. Thumbs down, dalawa, ah, okay, ano? Ang sagot ay thumbs down ang sagot. Okay, huling bilang. Ito ang ikalimang bilang na. Ano daw sabi?
Tulungan mo ako.
Ano ang sagot doon? Good job na ba lahat? Okay, ang sagot ay good job. Okay, palakpakan na uli ang sarili gamit ang fireworks clap. One, two, three, one, two, three. Okay. Ah, ngayon, di ba wala na nagkamali sa ikalawa? Oo, nalito. Ibig sabihin nito, naging maganda yung ating talakayan, ano? Dahil kakaunti lang sa inyo na uh, ang namali. Isang number lang, isang numero lang ang inyong nauna na maling sagot. At dahil dyan, dahil magagaling kayo, bibigyan ko kayo ngayon ng takdang aralin. Ano daw ang takdang aralin? Basahin nga.
Basahin at pag-aralan ang paghahambing Tatlo, eighty-four.
Okay. Tatlo, labing walo, ay, labing walo. Tatlo, ah, walumput apat at sanda, hanggang sandaan, o one hundred four. Sandaan at apat. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tapos na po ang ating talakayan ngayong umaga. Ah, bago kayo lumabas o umalis, ah, magpapakuha muna tayo ng larawan dito sa unahan. Okay, dito kayo sa unahan.